Isang masayang araw po. Ito yung ating matandang inahin na umanak po. Kasama dun sa ating mga inihiwalay na for culling na. Anim po yung naging biik niya. Maayos naman po lahat yung anim. So, uh, pero ikakal na rin po natin ito at matanda na yung inahin. Antayin lang po natin na makaanak halos lahat yung mga inahin natin dito. Ang pinakauna pong maalis dito ay yung huling umanak na katorse nga po yung anak niya, dadalwa po yung nabuhay. So mag-uumpisa na po tayong magbawas sa ating mga matatandang inahin at maghahanda na po tayo ng mga pamalit na dumalaga galing po sa ating bagong lahi para po maging mas productive ang ating pag-aalaga. <clears throat> Yan. Kasi po, tulad ng mga dumalaga natin dito, karamihan po ay nine pataas ang naging kanilang mga biik. Isa lang po ang tatatlo ang isinilang. Nagkamali po ako nung huling video natin. Hindi nga po pala si Ubanin ang kakaunti ang anak. Si Ubanin po, siya mang anak, ay buhay lahat. Yung isa po nating baboy dito na pingot ang tenga, yun po ang tatatlo lang ang inianak. So bibigyan pa po natin siya ng isang chance. Pagkaunti pa rin po ang naging anak, ay aalisin na natin. So yan po, para mapakain na maayos, nang gawa na kami ng pakainan na mas malaki po. Hindi na natin gagamitin yung pakainan na lumang barandilyas ng bahay. Kasi po mahigit sandaan ang ating mga biik dito sa ating dating dumalaga pen, ang ating pong pen number four. Yan po ang ating mga mama pig. Hindi na po sila singilap. Gawa nang nasanay na po sa tao, hindi po kamukha nung ating mga matatandang inahin na talagang nanunugod pag may biik. At pag wala naman po ay di mo rin malapitan at natakbo agad.
Ngayon, dahil po sa marami ang biik dito, nagpagawa pa ako ng isa. So yan po, dalawa ang ating ginagamit na pakainan. Pure po na starter feed special ang ginagamit natin ngayon. In two weeks time po, tuturuan natin kumain ng sapal. Mamasyal ka. Ang ating mga biik. So hahaluan na po ng paunti-unti ng sapal yung special feeds, special starter po. Pagkatapos ay um, parami ng parami po yung sapal nun. Para po pagwawalay natin, sanay nang kumakain ng sapal yung ating mga biik. Lapit po tayo ng kaunti sa may likuran para makita natin yung iba pa nating alaga doon. At ang plano ko nga po <clears throat> ay dito muna ilagay ang ating mga biik pag iwinalay namin. Para po makapagpahinga yung ating mga weaning growing pens. Oops, sorry po. Ayan po, may feeds pa yung ating pakainan. Yan, ito pong uh, lumang gestating pen ang aming ginagamit para hindi sila makapasok yung mga inahin dito sa loob at uh, mga biik lang po natin ang kakain ng starter. So, ayan po yung iba pa nating mga biik na dito sa ilalim ng balete naglalagi. So ayan po ang ating update sa mga biik natin dito sa Dumalaga Pen. At puntahan naman po natin yung nagwalay na po kami nung mga matatanda nating biik ng consolidated pen, yun pong second breeding pen, at yung pong mga nasa sampalok na naiwalay ng dati, gumawa po tayo ng temporary pen dun sa likod, nakawalay na po lahat. At uh, ang good news po ay wala naman tayong naging additional na mortality. At God willing po, magpatuloy na ganyan ang ating sitwasyon. Ayan po, dahil maulan, mabilis na tumubo ang damo. Kailangan din natin mag-maintain. Grass cutter po tayo dito.
Yung dito naman po sa kabila, yung harapan ng ating mga pens para mas madali ang pagpapakain at ang ating mga pen maintenance, ay binunot po namin yung damo. So dalawang umaga po kami na nagbunot ng damo. Ito po dito sa may unahan at dito sa kabilang gilid, padadaanan na lang natin ng traktora. So ito po ang ating mga next in line na kukunan ng panditsyon na pang-deliver. Nasa singkwentahan pa po ang mga ito. Itong kabilang pen na kinukunan natin ngayon ay nasa mga thirty heads pa. Ito po yon. At ito pong third pen ay ang ating mga bagong walay. Meron pong galing sa Sampaloc, meron pong galing sa Consolidated, at meron pong galing dun sa likod sa ating second breeding pen. fifty something din po ang mga ito. fifty-two o fifty-four, hindi ko po matandaan yung final count. twenty-one po yung galing sa Sampaloc. Yung sa likod po, hindi ako sure kung twenty-five o twenty-seven. O, ito po yung ating patuloy na minimaintain. Ito po yung dating kanal. Hindi na po naagos ng mahusay ang tubig dahil mo may sumasamang burak paglabas. Kaya sabi ko dito, hindi rin lang po ginagamit na itong pinagkulungan natin ng pato. Dito niya na po padaanin para mas mabilis pong gumalaw ang tubig. Hopefully po ay mapatuyo na natin. Dahil po paglagay namin ng buhangin, nagsesettle lang yung buhangin, um, nagtutubig pa rin po. Makapal na po siguro yung pinakapondo ng tubig sa ibaba ng lupa. Kaya po inayos namin yung kanal para mas madaling makaagos ang tubig. At kapapatong naman po ng buhangin, yan po yung kanilang pakainan, hindi na kulay itim pero nagkakadumi pa rin. Kaya patuloy po kami magtatambak dyan hanggang maayos natin ang kulungan. Importante po na isasama ninyo sa uh, pen maintenance, ang pen maintenance pala sa inyong mga activities.
Ito pong mga inahin natin dito, hindi pa gumagalaw. Ang plano po, pagpapahingahin natin itong expansion area. Kaya next week, God willing, wala na pong sumunod sa ating mortality at wala naman pong nagtatamlay din sa ating mga alaga. Ang plano po ay ang mga inahin at itong barako po nating si Batik ay itatawid natin dun sa kabila para sasabugan po uli namin ito at pagpapahingahin natin ang lupa dito sa area kung saan tayo namatayan. Dalawa po ang mamatay nating baboy dito. Isa doon sa silong kung saan po binakuran namin yon at uh, every three days ay sinasabugan ng apog. At yung isa po ay dito sa may puno ng akasya namin nakuha. Wala na pong necropsy yun, diretso pong baon pag may nakukuha kaming patay. So wala naman po kami nakitang simptomas ng A S F dun sa mga namatay, pero yun po kasi ang practice ko, laging assume the worst. Pag may namatay, ingat po yung paglalabas, baon, sabog ng disinfectant, pagkatabon po, sabog ng apog, tapos pag final na tabon na po, sabog uli ng apog sa itaas. Yan po, yan si Batik. Siya po ang makakasama ng ating mga inahin dito sa likuran. Pero ito pong mga magiging biik natin dito na iaanak nila ng July at August ay mga anak pa po ni Rocco. Nung ilipat ko po si Batik dito, galing po siya dun sa ating Dumalaga Pen. Kaya nga po yung mga biik natin sa Dumalaga Pen, marami yung spotted at may iba pang lumabas na puti. Gawa ng si Batik po ang tatay. Kaya ang itatry ko po gawin doon, next week, bago po tumawid si Batik dito sa kulungang ito, si Pingas naman po ang itatawid natin doon sa ating Dumalaga Pen para po masubukan natin kung itim ang magiging barako. Mas marami po ba ang lalabas na itim na biik? So ayan po si Pingas. Siya po ang tatawid sa ating Dumalaga Pen. Dahil po meron ng malapit, meron na pong mga maglalandi doon, maglapit na pong mag-isang buwan yung ating mga biik. So si Batik po, dito muna titira. May matitira pong mga twenty plus na inahin kay Batik.
At ito nga pong si Pingas, itatawid natin dun sa Dumalaga Pen. sixteen po yung kanyang mga makakasama doon. At later po ay dadagdagan na lang natin. So yan po ang ating plano sa mga galaw dito sa four A Animal Farm. Maraming salamat po sa inyong parating pagsama. Please share, like, and subscribe.